Oh no, I
Kalimitan katanungan ng ating mga baguhang content creator.
oh my gosh, ew.
Sir, papaano ako? Nagkamali ang pag-fill up ko ng birthday ko sa payment method.
In
Yan yung problema nila.
Everyone is swarming to the mansion again.
Nagtanong na ako, humanap na ako sa YT, humanap na ako ng iba't ibang impormasyon, wala po akong makita. Nagtanong na po ako sa supporting support, ngunit wala din po silang maisagot, wala na daw po silang magagawa.
I'm gonna eat you in your shower. Hit me, meteors. Hit me now.
Pwes, nandito po tayo para ituro natin ano ang dapat natin gawin.
Cost me $10 million.
Huwag niyo pong kalimutang mag-follow, mag-like, and mag-share para lalong mas madami ang makaalam ng dapat gawin sa problemang ito.
Touch me
Okay, kung isa ka sa namang problemang ito, relax ka lang.
all huddled Everyone.
Wala kang ibang dapat gawin, kundi ituloy mo na lang yan.
Everyone's actually. I forgot No.
Basta ang importante ay yung kung nasaan lugar ka, pangalan mo, yun po yung napaka-importante.
The meteor. I have 1,900.
Kasi yung birthday po dyan na pinipill up natin ay katanungan lang yan para malaman nila kung nasa hustong gulang ka na.
If I did that. 2.
Hindi po nila yan binagbabasihan na hindi ka makakasweldo, hindi ka makakasahod pag mali yung birthday mo.
No, there's not a single worker.
Kaya yun po ang sagot ng supporting support sa inyo.
There's a burrito.
Wala po silang magagawa kasi nandun na po yun.
Why is there fire here?
Ang pwede nyo lang baguhin dito ay yung
If you destroy you Roblox will be gone forever. We're all fire.
payment method kung pwede sa bangko o sa PayPal, yung Philippines o yung lokasyon kung nasaan kayo, at saka yung pangalan nyo.
This
Yun lang. Yung birthday, hindi na po.
I think this is a tornado because I did buy the tornado.
At ito po ay napakahalaga. Tandaan ninyo, huwag kayong magkakamali sa inyong mga pangunahing pipilapan doon. Pangalan, lugar, at saka yung bank account ninyo.
I'm gonna fly away.
Napaka-importante po nun kung ayaw nyong hindi makasahod o madelay ang sahod ninyo.